Hello guys! Welcome back to my channel guys! Ayan, welcome, welcome back guys! At sa hindi pa nga po guys nakasubscribe, ayan, so mag-subscribe na po kayo dyan. At pindutin nyo po ito pong notification bell para updated po kayo sa mga ganito pong klaseng video tutorial. So, ako nga po pala guys, si Alyntoot, Alyntoot at your service. Ayan guys, so mahilig ka ba mag-live guys? Ayan, so ano po ba yung mga dapat po natin gawin pag tayo po ay nagla-live? So ano po ba yung mga hindi rin po dapat natin gawin pag tayo po ay nagla-live? Ayan po guys yung i-content po natin ngayong araw po na ito. Bago nga po tayo guys mag-live, so dapat po tanungin po natin, at tanungin po natin ang ating pong sarili kung ano po ba yung maganda po nating ila-live. Kung ano po ba yung maganda po nating i-topic po pag tayo po ay nag-live. Yun bang tipong na pag nag-live tayo eh uh, mahihikayat po natin yung ating pong mga viewers. Yung magkakaroon po sila ng interest para po panoorin po ang ating video. Para panoorin po tayo sa live. Ayan, napaka-importante din po guys yung paglagay po natin ng atin pong uh, caption, yung title po sa atin pong uh, live. Ayan, so dapat po yung nilalagay po natin yung title is yung dapat po na kung ano po yung gagawin po natin at kung uh, yung title po na kung saan po na um, sa title pa lang eh mahihikayat na po ang inyo pong mga viewers. Or makukuha na nga po natin yung attention po ng atin pong mga viewers. Ayan, so dapat din po guys, nyo, i-check nyo po ang inyo pong settings. Dapat nakaset po. Ayan, so dapat po naka-public po lahat yan. Ayan, sa ganun guys, na pagka nag-live po kayo, ayan, eh naka-public po yan, makikita po yan. So hindi lang po yan sa friends or, ayan, so dapat po naka-set to public po lahat yan. Tsaka malaking tulong din po guys, no, pagka nag-live po tayo, pag sinashare po natin ang ating pong live doon po sa ating stories. Ayan, so pwede pwede po natin yun guys i-share sa atin pong, uh, ayan, kung meron po kayong uh, page or kung ang gamit nyo po nag-live is profile at meron po kayong page, ayan, so pwede pwede nyo po siya i-share doon. Vice versa din po guys, na pag nag-live po kayo sa inyo pong, sa inyo pong page, pwede pwede nyo pong i-share po sa inyo pong profile. At pwede pwede nga rin po nyo ninyo na i-cross-post po ang inyo pong live. Ayan, kung meron po kayong uh, group. Ayan, kung meron po kayong group, ayan, pwede pwede nyo pong i-post po doon sa, sa group po ninyo. Kailangan po pag nagla-live po tayo, yung dapat po may pailaw po tayo. Ayan, yung nakikita po tayo, yung nasisilawan po yung atin pong ganda po natin, di ba? <laughs> Charot. Ayan. At saka dapat po yung audio po natin guys, yung boses po natin is naririnig po talaga. Kasi nga po, pag nakita po nila na poor quality, poor background, ayan po. So, Possible po na i-skip po nila ang inyo pong live. Ayan, so in-next po nila agad. So hindi na po sila magkakaroon po ng interest po na panoorin po ang inyong live. Uh, for a background po tayo at hindi po marinig po yung boses po natin at uh, madilim po, hindi po tayo kita. Ayan, so napaka-importante po guys na magkaroon po tayo ng maganda pong background. Uh, I mean po yung uh, nakikita po talaga tayo, yung maliwanag, yung malinaw, yung kumikinang. <laughs> Ayan. Yun nga po guys yung advice ko po pagka nagla-live po tayo. Ayan, so yun po yung dapat po natin gawin para po uh, makuha po natin ng attention po ang ating pong mga viewers. Ayan, so para po um, dumami po ang ating pong mga viewers pag nagla-live po tayo. At ano rin po ba yung hindi po dapat natin gawin pag tayo po ay nagla-live? Ayan, so actually guys, nag-search po ako. Ayan, so ipapakita ko po sa inyo kung ano po yung uh, Facebook Live Policies and Guidelines. Ayan, sinearch ko pa po talaga ito. Nanggaling pa po talaga ito kay Lolo Mets. Ayan, so guys, na actually guys, no, napakahaba po nito. Kaya isasummarize ko na lang po ito. Ayan, kung gusto nyo po guys na malaman, na mabasa po ng buo, pwedeng pwede nyo po siyang isearch po uh, doon po sa Google or sa Chrome, i-search nyo lang po ang Facebook Lives uh, Policies and uh, Guidelines para po maging aware po tayo. Ayan, so yung una nga po guys, no, so uh, dapat uh, wag po tayong maglagay po ng copyrighted music. So iwasan po natin yung uh, paglagay po ng background na habang nagla-live po tayo ay meron po tayong music background. So guys, bawal na bawal po yan. Huwag po nating ugaliin na uh, habang tayo po ay nagla-live ay meron po tayong um, music background. At kung uh, nagamit man nga po tayo ng uh, music po uh, habang po tayo, habang po tayo ay nagla-live, ayan, so dapat po meron po tayong approval sa nagmamay-ari po yung music po na yun na gamitin po sa atin pong uh, Facebook Live. Ayan, so yung pangalawa nga po, uh, yung static uh, images po. So yung play po natin na yung mga images lang po yung naipe-play po habang po tayo ay nagla-live. Ayan, yung sila lang po yung naipapakita po sa inyo pong live. Ayan, so bawal na bawal po yan. So ganun din nga po sa looping videos po, yung mga paulit-ulit po na, na videos. Ayan, so bawal na bawal po yan guys. At yun nga po na yung mga recorded po na mga video, yun, yun po yung, yun po yung, uh, yun po yung ilina, ilina-live po natin. Bawal na bawal po yan guys. So andito po lahat yun guys. Basahin nyo po para maniwala po kayo.
At guys, so tatandaan po natin na habang nagla-live po, bawal po guys yung mga promoting, yung mga nagpro-promote po, yung mga nagpapa-GCash, ayan, yung mga nagsasabi uh, po ng mga, ayan, i-follow nyo po siya, i-follow nyo po ito. So, bawal nga din po guys, yung po nag-share po kayo ng mga links po ng, ng galing po sa ibang uh, social media platform po na, na inilalagay nyo po doon po sa inyo pong uh, uh, comment section. Ayan, so bawal na bawal po yan guys. Ayan, so yun lang po guys yung tangi ko po ang mai-share po sa inyo. Ayan, so I really hope po na may natutunan po kayo uh, in this uh, video. Ayan, so kung meron po kayo guys katanungan, ayan, so mag-comment lang po kayo dito po sa baba. At wag na wag niyo pong kalilimutan guys, ayan, na mag-subscribe po. Ayan, at i-pindutin niyo po guys ang notification bell para po updated po kayo sa mga ganito pong klaseng uh, video tutorial. At pa-share na rin po guys ito pong uh, video po na ito. Thanks for watching and God bless us all. Bye-bye!